Ayan mga ka-farming, good afternoon. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat mga ka-farming. Nandito na naman tayo sa ating next episode ng ating vlog mga ka-farming, kung saan tayo ay nag-aalaga ng ating mga manok. But before that mga ka-farming, sa pagpatuloy na inyong panunod, please don't forget to subscribe our channel para updated kayo sa next episode ng aming mga vlog. And good luck, good luck, and God bless us all mga ka-farming. See you mga ka-farming! Hello, good afternoon mga ka-farming. We are here. Nandito tayo mga ka-farming sa ating backyard, no? Binigyan natin ng pagkain ng ating mga manok. Ayan, ito po ang ating mga manok mga ka-farming dito sa backyard. Ito may malaki tayong mga black australorp na mga lalaki. Ayan. Dami na sila, no? Marami na po tayong mga manok mga ka-farming. Maganda po ang pag-alaga ng mga manok. Ang kaso lang pag tag-ulan mga ka-farming, problema tayo pag tag-ulan ng mga manok, no? Magkakasakit po ang ating mga manok. Yung dati kong mga sisiw mga ka-farming, kasi mainit siya, mainit na mainit, tapos umuulan, ayan, nagkasipon ang aking mga manok. Marami po akong mga manok na namamatay. Marami po akong mga sisiw na namamatay na mga ka-farming. Kaya mga ka-farming, sa pag-alaga ng mga manok mga ka-farming, tiyaga po talaga. Tiyaga at sipag po ang pag-alaga ng mga manok. Kinakailangan na masipag po tayo sa pag-alaga ng mga manok. At may mga patuka din sila. Yung mga patuka po na ginagamit mga ka-farming, bali may darak, may mga gulay-gulay. Yan po ang pinapakain ko sa aming mga manok mga ka-farming, no?